Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, ikawalo ng Agosto sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, may namataang tropical depression o bagyo sa silangan, hilagang silangang bahagi ng extreme northern Luzon. Ito ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility at hindi inaasahang papasok ng P A R. Dahil ito ay napakalayo sa ating kalupaan, wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Southwest monsoon o hangin habagat naman ang patuloy na umiiral sa ating bansa, lalo na sa bahagi ng Northern Luzon. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng fair weather conditions na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga biglaan at panandaliang mga pag-ulan lalo na sa hapon o gabi, dulot ng habagat at localized thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa twenty-seven hanggang sa thirty-one degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-eight degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa thirteen hanggang twenty-seven kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.